Welcome back again sa ating vlog. This is Saisa, ang inyong Cebuana girl. So as you can see, no, andito na naman tayo sa bukid ngayon. Kasi nakikita nyo ang mga puno sa likod ko, mga greening kay no, mga greening og oh, look at naman sa ang kanang mga ano, manaw na ako nangamatay na, no, tungod sa kainit. So grabe na gyud ang kainit. So moabot na og pila to kainit eh, ka ano Celsius? For ha? Moabot na siya og 40 Celsius sa kainit. So grabe, no, 'di ba? Tanawa lang ako ang update sa akong mga manaw. So nangalaya na gyud, no. Oh. So nami diri nag ano mi diri nagsugba mi og tuna panga here. Kasi death anniversary ni Lola Istang. So, ang mga nagsugba is there. Huh? Mga two guwapo boys. Here. So look at oh. Nagsugba mi og tuna panga. Tuna panga. Bye-bye, guys.